Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Walang hanggan.
Umagang misa. Agpadaya, agpalaod.
Amen.
<laughs> Naantok pa siguro, ano? Yung seryoso ka sa report mo pero may kasama kang loko-loko. At least may ginagawa siya. <laughs> Yung prayer leader ka sa online class.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Tapos nagpatawa kapatid mo.
Our Father who art in heaven. Madam kasi po yung... Okay. Yung kapatid ko po kasi, madam.
Ganito ka ba magulat? <laughs> Lumalabas yung totoo mong anyo. <laughs>
Gusto nyo bang kumita kahit wala kayong ginagawa? Gusto nyo bang magkasahod kahit nasa bahay ka lang?
Pwede.
Ito na ang pinakamabilis na paraan.
Pwede.
Buksan nyo lang ang iyong mga mata. May kita ka na. At buksan nyo lang ang timba sa may gripo. Ayan, may sahod ka na. O di ba? Ang bilis lang maghanap ng paraan para kumita at sumahod.
Buti naman nag-charge ka ng ka.
Tingnan niyo pag bubunutin.
Papagalitan ka.
Ba't mo tinanggal? You're so
Ba?
Ay, alis na ako ah. Dadalhin ko lang itong sapatos ko ni Kuya.
Ingat ka.
<laughs> Ba't natunog, idol?
Hindi totoo yan.
Baka may nakalimutan ka.
Ano?
Talaga?
Ano?
<laughs> Huli ka. Hindi naman masyadong halatang. Puro bote laman niya na idol. <laughs>
Ginagawa mo.
Ang galing! Ang galing! Ayaw ata ni idol ang basketball.
Oh, bagong patakaran dito.
Helmet ay para sa ulo.
Dapat mga naka-bicycle, naka ano na rin.
<laughs>
Naka-helmet.
Okay ah. Okay na naman yan. Baka ayaw niya malikabukan yung mata niya.
Ay, kumain ka na ba?
At tapos na po. Uy, alam mo ba?
Oh.
Di ko na kailangan ng ulam kasi ikaw palang ulam na.
Talaga?
Oo. Mukha ka kasing galunggong.
Ay, Samgyeopsal versus chicken wings. <laughs> Ang resulta.
Gabi na, ang dami pa rin, no?
Uy, pwede pa yan bukas, idol.
Ten, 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 Ito pa, oh.
Initin lang. <laughs> Huli ka. Lagot ka, boy. Papaliwanag ka ngayon. <laughs>
Nagkuting ako, te.
Nagkating. Nagkuting.
Cute, cute!
Excuse me, Ilongga ka? Paano mo nasasabing Ilonggo ako? Kita mo yung sinasalita ko, Tagalog naman.
<laughs> Pre-accent.
Matagal-tagal ko nang tumitira dito sa Manila, tapos tatanungin mo ako kung Ilonggo ako?
Ang kulit nyo talaga, no? Sabi na hindi ko nagnanapkin eh.
Huwag niyo kasi pagpalitan.
Totoo yan.
Hindi nga ako kasi ako gumagamit ng napkin, 100%.
Grabe, 100%.
Ah! Bakit?
Kalimutang tumboy.
Pogi ng tropa ko. Sige, bar. Tawag ng tawag to.
Pogi na yung tropa
Tara, pasok ka, tol. Tara.
Tawag ka.
Tara na. Ang arte naman na ito. Mainit eh. 47 Celsius.
Naubad ka.
Yung tropa niya pa naiyak.
Ano naman? Ako, eh mo naman. Ako, eh mo naman doon.
Grabe ka na.
Grabe ka naman. Tara na. Dito tayo.
Diyan.
Sa CR. Aba, saan ba tayo?
Sa inyo, sa taas.
Sa taas ba? Ano ba
Bakit sa CR?
May aircon lang.
May aircon ka lang. Ito, lamig oh.
Magbihis ka nga.
Bakit ba?
Ito yung tutong mo.
Ang tamang pagbukas ng area. Mapurula tayo doon. Hindi pa naasa.
Shout out Pukiko family. Oh, what's that name? Shout out Bina Sojay Pukiko.
What's that
Ma.
Nakalatala si nanay.
Maantot.
Maantot Pukiko.
Pukiko. Aray ko po, ano ba yan?
Galing din ang gumawa nito.
Mikoto.
Grabe naman yung Mikoto. Pimalay natin ano?
Puki ko.
Totoo itong mga pangalan na to.
Pukiko. Sama ka, Pukiko.
Ah, di na napigilan ni nanay.
Alam ko na kung bakit love mo pa yung ex mo.
Ha?
Alam ko na kung bakit love mo pa yung ex mo.
Nako.
Hindi ah.
Ba't nag-loading?
Alam ko na nga kung bakit.
Nag-isipan pa talaga eh.
Tanungin mo ako kung bakit.
Ayoko. Hindi ko naman love yun eh.
Huwag mo nang tanungin, baka mag-away pa kayo.
Ang naging dahilan.
Boss, magkano maruya?
Maruya. Ha? Manok pala yun.
Ayun o, mayroon kaming kasabay. Bala ko overtaken to eh. O kaya kakarerahin ko to. Ayan.
Karerahin mo ng bagal.
Kaya kong overtaken tong four wheels to.
Siyempre naman.
Ayan na, overtaken ko na.
Pison.
Na-overtaken ko
Four wheels ba yan? Three wheels lang yan.
Uy, yung Jollibee mo.
<laughs> Ba't may aso dyan? Kaninong aso yan? Pinayagan talaga makapasok ka. <laughs> Nakaw yung Jollibee mo ate. Patulog-tulog ka kasi. <laughs> Bah, ang sweet naman na ni ate. Talaga.
Ganyan, ganyan, ganyan.
Sana all. Ah, syempre babawi din siya. Ano yan? Yung kay ate kanina, noodles lang. Sa kanya na yan, binangkal. Pagpilitan pa talaga eh. Eh, ang laki niyan. Hindi na magkasya sa bunganga niya yan.
Pang Hemu?
Panghemu.
Guys ha, nakakaloka yung mga pangalan nyo. Ayan. Shout out kay Mary Tiska. Shout out kay Dina Lego. Puwet mo may itim. Buti British ako. Shout out kina Mout.
Ang bira mga pangalan yan.
British ko to, guys.
Pagbukas mo na lagay ng isda, may ice cream na talaga. Isda yung gusto niya eh. <laughs>
Anong mas importante sa'yo? Tubig o hangin?
Patulog ka na sana tapos pinag-recite ka. Ang puyat na siya eh.
Ha?
I have no comment.
Bakit?
No comment ka tapos bakit pa rin? <laughs> Mas lalo mas stress. First time mo magluto ng adobo pero inuna mo lutuin yung sabaw. <laughs> Ba't ka ba kasi matalon-talon ko yan?
Ginagawa mo.
Paano ba yun? <laughs>
Ba nagagalit? Na. <laughs> Kinagatan ko lang naman yung tinapay mo ah.
Ako, nagtatampo siya.
Uy. Kinagatan ko lang naman eh. <laughs>
Kaya naman pala. Grabe naman kasi ang kagat mo ay.
Oh, dali na, kain na.
<laughs> Back to back.
Ha? Ayaw mo na may kagat?
<laughs> Ba? Magkaterno. Cellphone reveal ah. Wala!
Ang galing!
Talaga? Tapos, functional pa rin.
Wow naman!
Anong brand ba yan?
Uy, baliktad ng mic.
<laughs> Kaya pala daw. Kaya pala mahina. Baliktad pala.